Huwag ka na malungkot, friend.
Paano naman ako hindi malulungkot, galit sa akin yung kapatid ko.
Lilipas din ang galit nun. Hindi ka naman matitiis nun.
Pero alam mo, Desa, tama siya. Bakit kasi hindi ko siya kinampihan? Mas kinampihan ko pa yung Benjie na yun.
Sharina, naniniwala ka ba talaga na posibleng inosente si Benjie?
Ewan ko, Desa. Siguro nga tama kayo. Hindi ko nakikita yun dahil sa nararamdaman ko sa kanya. At umaasa ako na sana wala talaga siyang kasalanan. Kasi Desa, yung pagkakakilala ko sa kanya, hindi talaga totoo yung binibintang sa kanya. Nakalimutan mo na ba niligtas niya yung buhay ko?
Eh, ganun naman yata talaga yung mga lalaki, Sharina eh. Minsan, akala mo kung sino mga anghel. Yun naman pala kung ano-ano ginagawa.
Tama talaga si Monica. Para sa ikatatahimik ng lahat, kakalimutan ko na ang nararamdaman ko para kay Benjie.
Hindi kayo dapat nakalaya!
Junel, pasensya ka na.
Dapat nabulong kayo sa kulungan!
Hindi ako sigurado kung ako talaga nakapatay sa'yo. Wala akong maalala. Ikaw ba naalala mo? Nakita mo ba na ako ang bumaril sa'yo?
Hindi. Hindi ko nakita. Nakatalikod ako nung binaril niyo ako. Wala akong ginagawa. Wala akong kalaban-laban pero binaril niyo pa rin ako. Ikakasal na dapat kami ni Monica. Bubuo na dapat kami ng pamilya, pero kinuha niyo sa akin yun. Kaya dapat pagbayaran niyo ang ginawa niyo kasalanan sa amin.
Hindi ko talaga alam.
Wala!